Buenas noches, damas y caballeros. Again, we're back.
Buenas noches, damas.
Again, we're back. At kahit pagod na si Bat, we have to bring to you this very important development. Yun lang, kasalanan ito ng VAT team ko. Kayo talaga, ha? Marunong talaga kayo, ha? Sana hindi nyo na ito binigyan sa akin. Bibigyan nyo to sa akin, sabihin nyo, "Sir, pwede nyo ito i-report bukas ng umaga." Eh kayo naman, alam nyo, hindi ko matiis gawin yun. Ipabukas ito. Ito talagang VAT team ko. Hindi ako makatulog hanggang hindi ako makareport nito. Sobra na to. So yan, ang report binigay nila sa akin at ang dahilan kaya hindi pa ako makapag-rest ngayon at siguro hindi ako makapagtulog ngayon ay itong balita na ginawa o ni-research ng bilyonaryo.com na nagalit pala talaga si President Bongbong Marcos. Finally, nagalit na talaga siya sa pinsan niya ay dahil sa mga na-discover niya na ang dami na pala nitong eroplano at helicopter na bumili na mga eroplano at helicopter na mas marami pa or sabihin natin baka wala ang mga Marcoses o baka meron. Pero kahit si President Marcos na-shock sa dami ng mga helicopter at eroplano na binili ni Romualdez at ni Zaldy Co. Kaya doon na siya nagalit, kaya gumagalaw na rin siya. So it seems na hindi lang mawawala ng pwesto si Romualdez, mawawala pa rin yung mga toys niya na eroplano at helicopter. So sabi dito sa article ng bilyonaryo.com at dyan naka-display yung mga eroplano at helicopter. Ha? Sabi dito, finally nagalit na talaga si President Bongbong Marcos sa pinsan niya at saka kay Zaldy Co. Kahit alam niya noon pa naman 2022, nagnanakaw ng mga ito. Pero ngayon, nasobrahan na talaga siya. Kasi ngayon, ha, nakakuha siya ng report. Grabe na talaga. Kumbaga, wala na talagang hiya ang mga ito kung magnakaw. Kung noon, medyo tinatago pa nila yung nakaw. Ngayon, ha, sa akala siguro nila, napakatanga na talaga yung pinsan ni Romualdez. Ngayon, hindi na nila ito tinatago. Tulad ito, pagbili ni Romualdez ng Gulfstream private jets na nakakahalaga 8 million or about 450 million. At G550 eroplano na nakakahalaga 35 billion, ano, $35 million. Ano, hindi, yung G150 pala na private jet nakakahalaga $8 million or about 200, 450 or 500 million. At itong G550 na aircraft, luxury jet na nagkakahalaga ng $35 million or about 2.6 billion. Yun pala. <laughs> Yung pala, kayang-kaya ni Romualdez, isang eroplano lang, 2.6 billion. Eh paano pa yung magbayad ng mga kongresista na bumoto sa kanya? So yan, no? Yan mga eroplano, helicopter, nakita ng Malacanang, oh. Yan, no? You know? Wow. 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 Grabe. Ang yaman. Ang yaman ng Pilipinas. Wow. Ito kina Zaldy Co at kina Romualdez. Wow. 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 Grabe. At yun, mga dokumento, nakuha rin nila.
So yun, nung nabalitaan ito ni President Marcos, galit na galit daw nung nabigyan siya ng report dito sa mga eroplano ni Romualdez. Eh paano naman hindi niya malaman ukol dito? Ang eroplano ay bumili kay Lucio Tan, bilyonaryo Lucio Tan, na siguro nagchismis ito si Lucio Tan at hanggang ngayon doon pa rin nakapark sa hangar ni Lucio Tan. Siyempre alam naman niyo naman kung sinong si Lucio Tan, di ba? <laughs> Philippine Airlines. At isa pa, nagalit na rin ng presidente, itong si Romualdez at si Zaldy Co gumagalaw na para ipadalas, ilipat sa abroad itong mga helicopter at eroplano nila. Kasi alam nila na hahabulin na sila ng gobyerno. Ha? Itong si Lucio Co, ay itong si Zaldy Co, nalaman ng Malacanang, nalaman ni Presidente, nag-form ng Misibis Aviation and Development Corporation at bumili na rin ng maraming eroplano galing sa flood control funds. Kasama na itong G350 Gulfstream, itong isang mamahalin type brand ng eroplano, Gulfstream, na nakakahalaga ng 36 billion. 36 billion, magkano to? Mga 2.7 billion or about 3 billion pesos. Wow, ang yaman ng Pinas. Talo pa pala sa atin ang Japan at saka South Korea. At napag-alaman pa ng Malacanang na itong Misibis Aviation Chief Pilot ni Zaldy Co na si Captain Elpidio B. Palaganas ay nag-request ng major modification of the export certificate of airworthiness and deregistration certification of registration for the 350. So gusto na nila bigyan ng airworthiness para lumipat ito sa abroad at hindi na i-register sa Pilipinas dahil itatakbo na nila ito sa Amerika kung saan nandoon si Zaldy Co. Dito nagalit daw talaga si Presidente. Ha? At meron rin bumili si Zaldy Co through his Misibis Aviation ng G350.
eroplano na nagkakahalaga rin ng mga 2 billion na ang kwan registered under RPC 8575 in 2024. So tiba-tiba 2024, tiba-tiba na sa kita sila ni Romualdez. Pero ito naman ay nalaman rin ng Malacanang na second hand ito binili, itong Gulfstream G350 na binili sa EJS Executive Jet Shares, and then yung Gulf Aero ASEAN Limited, at ngayon ginagamit na ito sa yung Misibis Bay na super high class na resort ng mga ko. Eh, at least yan naman resort nila, Misibis Bay, mga super super high class lang dyan. Ni ako, hindi ko maka-afford yan magstay sa Misibis Bay. Hindi, at least yan hindi nila mailipat sa Amerika. Yan pwede kukunin ng gobyerno. At ito daw aircraft business ni Zaldy Co ay nagmamanage yung anak niya, si Michael Ellis. Kaya pala yung meron tayo vlog earlier, yung si Pauline Co, parang ginagawa lang taxi, ginagawa lang Uber yung mga eroplano. <laughs> Dami pala nila yun. Dami pala. Kung ang Discaya couple, ha, iniikutan yung mga mamahalin sasakyan nila, yung sila Zaldy at Christopher Co at pati na si Speaker Romualdez, eroplano naman ang nakapark. Ayan yung eroplano ko nakapark. Lahat yan may umbrella. <laughs> Magandang umbrella. Kaya binili ko yan. Magkano po ang price niyan? 3 billion. <laughs> Magkano po ang umbrella? 100,000 pesos lang. <laughs> Hanep, ang yaman ng Pilipinas. <coughs> At meron rin si Romualdez at si Zaldy Co ng several Bell brand, Bell helicopters. Ha? At ito rin si Zaldy Co, kaya hindi pa kami nag kasi diyan, hindi ka pupunta sa Misibis Resort sa Albay. Hindi ka pwede pumunta diyan magkotse o magbarko. Kailangan sumakay ka sa helicopter nila Zaldy Co. Yan.
Yaman ng Pilipinas. Walang sinabi sa atin yung Japan at South Korea at Singapore. Wala, wala. Ha? At ito lang. Sabi sa mga government records, itong kasi bata operator ito si Zaldy Co ni Romualdez. So in 2022 lang nakakuha siya ng 15 billion flood control projects. Itong kanya, Trui Sunwest Incorporated at High Tone Construction ng kapatid niya, si former Congressman Christopher Kito Co. Ha? At marami dito mga flood control projects. No wonder, no wonder. So most likely uuwi luhaan, ha? Dahil sa mga kwan na ito, dahil sa mga kwan na ito na discovery ni President Bongbong Marcos, most likely hindi na pagbigyan ni Presidente ang pinsan niya. So tanggal na talaga siya bukas unless he will decide to fight his cousin. Ha? If he will decide to fight his cousin, matalo siya, presidente yan. Paano ka manalo laban sa presidente kahit bilyon-bilyon pa ang pera mo? Ha? Pero kung ang ibig sabihin dito sa news na ito, wala nang chance pagbigyan pa ni presidente na i-retain ni Speaker Romualdez yung posisyon niya. Tanggal na talaga siya. At kung ever hindi siya matanggal, yun, he is already declaring war on his cousin. And we will see, ha, sino mananaig bukas? Si President Bongbong Marcos o si Speaker Romualdez? That we will know tomorrow. So hanggang dito lang tayo. Medyo low VAT na talaga si VAT, pero for Inang Bayan, sige pa rin tayo. Laban lang. Please, para hindi sayang yung effort ni vlog, ni VAT. Ha, hindi pa ako nagre-rest hanggang ngayon. Share this vlog to friends and relatives. Like this vlog para mapunta sa inbox ng taong bayan para malaman nila kasi marami pang mga Romualdez supporters naghihingi sa akin ng resibo at sinasabi pa, kung sa tingin mo may kasalanan si Speaker Romualdez, kasuhan mo. Eh parang kayo naman, every time dinidepensahan nyo si Romualdez, pinapalabas nyo bobo, estupido, tanga si President Bongbong Marcos at duwag, hindi kaya kontrolin ang pinsan niya.
Ako, naniniwala ako, kaya ni President Marcos kontrolin ang pinsan niya this time. Lalo na dahil dito sa findings nila, ha, sa mga eroplano ni Romualdez at Zaldy Co. Yan o. Yan o. Helicopter, helicopter, helicopter. At eroplano, helicopter, eroplano, helicopter. Grabe. Mamumukhang pulubi dito sa dalawa. Kay Romualdez at kay Zaldy Co, mamumukhang pulubi si Discaya. So sige, hanggang dito lang tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.